Pagmulat ng iyong mga mata, bumangon ka at magpasalamat sa
What's up mga kautol, magandang hapon po sa inyong lahat. Yan, ako na naman, kumusta po kayo? Nagmerienda na po ba kayo? Tayo po ay ano, galing pa po tayo sa school. At gawa po ng may binuhat po akong table at uh, kailangan po ng tulong ng asawa ko at kaya po tayo hinapon na. Ayan, tayo po ay nandun ngayong hapon. Mag alas dos na oh. At gawa po na rin. Tayo nga po ay maglalagay ng uh, plastic mulch. Yan. Saka po pang spray dahil mag-spray po tayo ng sili ngayon pong pahapon. Ayan, lalagyan po natin ng, ng ganari, plastic mulch. At uh, tama po kayo mga kautol, yung suggest ninyo na na ano po, na lagyan po natin ng plastic para po hindi po damuhin yung ating sili. Ayan. At meron po tayong kawad. Sorry. Tayo po muna magka, magpuputol-putol para po mamaya tusok ng tusok na lang po. Yan, let's go. Yan mga kautol, tayo po mag uh, ano muna po na rin. Magpuputol-putol muna po bago tayo maglagay po ng plastic mulch. Ito po yung ating pantutusok sa plastic po. Yan ito. Para po hindi mapalad ng hangin. Ah, kamusta po kayo lahat? Umpisa na po tayo dahil mag-aani. Kailangan po sunod-sunod po ang ating project. Matagal tayo mag-iintay. Putihin na nga po lahat yung aking talong saka sili. Ay, ari po muna. Gawa ng kailangan pong i-prepare yung lupa para po just in case na dumating na po yung ano, adi sabak na po ulit tayo pagtatanim. Ah, mga kautol, katapos lang po natin mag uh, magputol po ng kawad. Tayo naman po mag-i-spray ng pang ano po, pang kondisyon po ng lupa bago po lagyan natin ng plastic mulch. Yan. Para po ang lupa kondisyon mga kautol.
Ito po mga kautol, organic din. Pang-spray po sa, sa lupa po, pang-kondisyon. Yan mga kautol, lagay na po tayo ng plastic mulch na spray na po natin pang-kondisyon. Yan, para po hindi siya damuhin.
Mga kautol, yari na po rin isa. Isang iras po. Nadali na po natin. Ayan. Ayan, ang ganda mga kautol. Oh. Talagang in-spray na po natin pang kondisyon. Tapos ari, atin pong yan, isang hanay po yan. Yeah, yan, napakaganda po. Ay nako, para hindi po damuhin, tama po kayo. Yan. Pagilungan po natin mga kautol. Ari. Yeah, yan, ang ganda oh. Tayo-tayo po. Pare-pares po kami may gawa eh, kaya ako sulo din eh. Maganda po to kautol at uh, ano po, makulimlim po din sa amin. Ito pong kawad ay para ano, hindi po hanginin. Malakas po ang hangin dito eh. Pang-protection lang po. Hindi ko na po matawas ng mga utol dahil hapon na rin po. Tayo po mag-i-spray mamaya nung silihan po.
Pagmulat ng iyong mga mata, bumangon ka at magpasalamat sa ating Ama. Bagong araw, bagong pag-asa, kaya't magsipag at magtiyaga, halika na. Mga kautoy, mga kautoy, buhay linang, buhay linang, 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 kay ganda na.
Ah, mga kautol, yari na po. Yung dalawang sangay. Yeah. Yari din. Hmm. Ayan, pagkakinis, mga kautol. Yan. Ara naman pong one, two, three, four, limang aray po. Ay bukas po uli at hapon na po. Dinalo po at ring hapon na po tayong dumating ay. Hmm, yun. Bukas na po natin pagkapatuloy. Tayo naman po ay uh, excuse me po. Papatakin na po na rin tabi. At uh, para po umano, tabunan po natin ari. Para hindi po mamalad ng hangin. Yung pong ganito mga kautol, para po tabunan natin. Hindi po mapalad ng hangin. Sabi nga mga kautol ay ano, nasa Pilipinas daw po ang yaman ng mga tao. Sabi po nila, ano, hindi na po mapapalad. Ng ano po, uh, tamo. Yeah.
Pagmulat ng iyong mga mata, bumangon ka at magpasalamat sa ating Ama. Bagong araw, bagong pag-asa, kaya't magsipag at magtiyaga, halika na. Mga kautoy, mga kautoy, buhay linang, buhay linang, mga kautoy.
Ah, mga kautol, tayo po ay kumaon ng spray sa bahay. Ay, po yari na. First day of uh, pag ano po ng plas, uh, plastic mulch. Yan. Ito po ang purpose ng kaya po inarado ko. Ah, uh, ako po pinatik para po matabunan yung atin pong nilagay na kawad. Yan. Para po pati hindi umangat. Ah, mga utol. Yari na po. Yeah. Ara naman pong lima ay bukas. Utay-utay po at ago-agutay. Ang hindi po tayo mapersa at hapon na rin po pati. Tayo po mag-i-spray pa ng uh, sa ano po, sa ating pong silihan sa kabila, sa kayong talong. Kailangan po nila ng organic at pare ko'y yan, ang ganda po lalo ng bunga doon. An, yari na po rin dalawang iras. Bukas po uli. Kaya mga kautol, dito po tayo. Tamo naman mga kautol. Ang bunga po. Oh. Yan, tamo. Yan oh. Napagkaganda po ay. Spray po natin. Yan. Sumara po tayo mga kautol. Yan mga ganyan kautol, oh. Tamot bumerde. Yan po may protection ngayong gabi. Kaya po yan ay aking in-spray ngayon. Yan. Kumbaga mga ngayon pong gabi, naka-steady lang sila. Ang insekto po nakakapit ngayon, patay. Yan, mga nangingitlog po.
Ah, mga kautol, yari na po. Na-spray na po natin lahat ng sili natin. Yan, dinamay ko na rin yung talong doon. Yan, yan, dahil pong bunga mga kautol ay. Hindi natin na rin pabayaan at sayang ano ang ating pagod. Oh, yan po. Ang bunga. Aani na naman tayo. Ha-harvest. Hmm. Yan, ang ganda at lalaki po. Yan, oh. Ah, parang Christmas tree na naman. Ah, mga kautol, katapos lang po nating mag-spray at mag-alis, nag-ano po ng ano, ng plastic mulch po. Yan. Pero po ay utol, oh. Tapos na yun po ngayon yung project. Naminilik po, oh. Yan. Apakaganda. Tapos na tapos na po. Para po pala yung patubig niya. Oh. Ganda. Yan, ang laki. Yan, oh, ah. Yan, tayo pauwi na at medyo hapon na po, alas sais na. Ay, ma, sana po naka-inspire sa inyo. Ah, sana po'y uh, napasaya, napasaya ko po kayo maghapon. Ayan po, hanggang dito na po. Sipag lang po at syaga. Buhay probinsya. Bye. Salamat po.
Sa ating Ama. Bagong araw, bagong pag-asa. Kaya't magsipag at magtiyaga, halika na. Mga kautoy, mga kautoy.